Ngayong araw nga ay papunta kami sa bahay ng byanan ko at doon nga kami manananghalian. Makakatipid na naman nga kami ng pananghalian ngayong araw. Mindset ba? Mindset. Dalawang araw nga palang wala sa bahay si Matia at nandoon nga siya sa bahay ng byanan ko at siya na rin na naghahatid sundo kay Matia sa kindergarten. At kahapon ay inihatid na nga niya si Matia sa bahay. At bago nga siya umalis ay nagtanong siya kung pupunta ba daw kami sa bahay niya bukas para nga doon mananghalian. At sabi nga namin ay pupunta kami. At nakarating na nga pala kami sa bahay ng byanan ko at hindi nga pala kami nakapag-park dito sa harapan ng bahay dahil ang daming nakapark. Kaya doon sa bandang likod na nga lang nagpark si Mister. At doon nga din nakapark yung sasakyan ng byanan ko. At nauna na nga itong si Matia. Gustong gusto niya kasi nagbubukas at nagsasara ng pinto. At eto nga may dala-dala siyang Tupperware na galing din sa byanan ko. At yan din ang gagamitin namin mamaya para sa take home. May pananghalian na, may panghapunan pa. Sabi ko nga kanina, mindset ba? Mindset. At nagpapalit na nga ng shoes itong si Matia. Tapos ay napansin ko nga ang mga pictures dito. Mga pictures ni Matia at Andre. At sabi ko nga kay Mister, noon puro pictures niya ang nandito. Ngayon kahit isa ay wala siyang picture. At eto nga pala yung isa sa mga natanggap ni Matia nung kaarawan niya. Kaya dalawang araw na wala sa bahay si Matia, ay nag-birthday nga din siya sa bahay ng lola niya. At may dumating nga siyang bisita. At dahil nga may natira pa siyang cake, pagkatapos namin kumain, ay nag-blow nga ulit siya ng candle. At tapos na nga rin dumedi itong si Andre. At dahil nga may umalis ng isang sasakyan sa harapan ng bahay, ay lumabas nga itong si Mister para kuhanin yung sasakyan at ipinark niya nga sa harapan ng bahay. At maya-maya nga lang ay umuwi na nga din kami at kailangan pang matulog ni Matia. At pagkatapos ng ilang minuto, ay nakarating na nga kami sa bahay. At eto nga, ibitbit ko yung aming take home. At may kasama pang cola. Solved na yung aming hapunan mamaya. At dahil nga mainit, sabi nga namin kay Matia kaninang pauwi, ay kakain nga kami ng ice cream pagdating sa bahay. At pagpasok nga namin ng bahay, ay dito nga siya dumiretso sa kusina. Kaya kinuha ko na nga agad yung ice cream na nasa freezer at binigyan ko nga siya ng isang piraso. At sabi nga niya ay isa pa para sa kanyang tatay. Napakabait na bata. Hanggang sa susunod, salamat sa panonood. Bye!